Ito ang huli natin kanina, mga lods, mga men. So nag-bait and wait lang tayo. Gawin natin dito ay sisigangin natin, mga lods. Yan ang ating mga lamas. May talbos ng kamote at may talbos din ng kangkong, mga lods. Ito na nga pala, sinalang na natin yung isda dahil kumulo na yan, mga lods. Talagang napakaswabe at sariwang-sariwa ng isda natin ngayon. Iba-ibang klase ng isda pala yung nahuli natin kanina, mga lods, pero napakasarap nito pang sinigang dahil sariwang-sariwa, mga lods. Sinunod na nga natin kagad dito, mga lods, ang pagtimpla sa ating niluluto. Talagang tinikman ko talaga ito, mga lods, kung napakaswabe na ba at pwedeng pwede na bang pang-ulam. At inilagay ko na rin nga pala itong mga talbos ng kamote at kangkong, mga lods, dahil kumulo na siya. Pagkatapos ng isang kulo niyan, mga lods, ay haunin na natin yan para makapaghapunan na tayo. At kumulo na nga, mga lods, luto na. Titikman na lang natin para malaman natin kung saktong-sakto na talaga ba ang timplada natin. Talagang napakaswabe pagtikim ko, mga lods. Sarap na sarap ako. Siyempre ako nagluto. Tara, kain tayo sa inyo, mga lods. Stay chill. God bless all, mga lods, mga men.